Nakakataba daw po ba ang pagtigil sa paninigarilyo? Yan po ay tanong ni Sir John Mark Agitla. Yan, shoutout po Sir John Mark. Yes po, maraming tao ang tumigil na sa paninigarilyo ang naka-experience po ng pagdagdag ng timbang. Okay, nadagdagan yung timbang nila. Dati payat, nadagdagan yung timbang nila nung tumigil na sila sa paninigarilyo. Pero maiiwasan po yung sobrang pagtaba. Okay? Sa, on, on average po, uh, may mga, ang mga tao ay nag, nagdaragdag ng five to ten pounds. Bale, nasa two point twenty uh, two to four or two to five kilos po in a month ang nadadagdag pag tumigil na sa paninigarilyo. Bakit? Kasi marami pong dahilan, okay po, na pwedeng mangyari. Okay? Uh, nagbabago yung metabolism, yung pag-breakdown ng pagkain, uh, tumataas yung uh, kagustuhan na, or tumataas yung appetite, and imbes na sigarilyo yung kanilang hawakan or gamitin, eh, napupunta sa pagkain. Okay? Sige, isa-isahin po natin mga ka-listeners, bakit nga ba tumataba ang iba nung tumigil na sa paninigarilyo? Yung nicotine po kasi ay um, nagpapabilis ng metabolism. So, yung metabolism po, yun po yung breakdown of foods na kinakain po natin. So, kung wala ng nicotine, tumigil na sa paninigarilyo, so wala ng nicotine, bababa or hihina or um, mag-slow down yung uh, breaking down of foods. So, ang nangyari, mas konting calorie ang nababurn. So, ang nangyari, nako-convert siya sa into fats or, or nadadagdagan yung timbang. Okay po, hindi siya nako-convert into energy yung kinakain natin. Ano pa? Pag after manigarilyo, lumalakas po yung appetite or yung uh, gana sa pagkain. Ang nikotina na nasa sigarilyo po kasi ay um, sinusuppress niya, pinapawalang gana niya sa, pag, uh, sa pagkain ng isang tao. And kapag ka tayo uh, ay nawala na yung nicotine sa katawan ng isang tao, okay po, at uh, ang nangyayari, lalakas, okay, yung um, appetite. Kaya madaling magutom. Okay po, mabilis magutom. Kumalam yun tiyan. Ano pa? Bakit tumataba ang mga tao kapag ka tumigil na sa yosi? Isa po, isa pa po dito ay sinasubstitute po nila yung sigarilyo sa pagkain. So, ang ginagawa nilang uh, paraan para hindi na sila manigarilyo ay kumain. Kaya lang, baka mali yung pagkain na kinakain nila. Baka mm, nakakataba na pagkain, puro carbohydrates, matatamis na pagkain.
Okay po? Uh, ginagawa nila, um, kumakain sila ng katulad niyan, cakes, candies, para mawala yung stress nila or yung kagustuhan nilang manigarilyo. Ano pa? Bakit uh, tumataba yung iba after uh, mag-quit sa paninigarilyo? Um, isa pa po dito ay ang mababawasan yung kanilang physical activity. Okay po, hindi sila masyadong gumagalaw. Uh, hindi sila na masyadong nag-e-exercise. Uh, kapag ka tumigil na kasi sa paninigarilyo, parang kasabayan po nito yung hindi rin sila, wala silang ganang mag-exercise or kumilos. Ang mangyayari is nagkakaroon po ng pagtaba. Ano po yung mga tips ko po para maiwasan yung pagtaba kapag kayo ay tumitigil na sa yosi? So, number one po ay focus on a healthy diet. So, sa pagpili ng pagkain, mahalaga may prutas, gulay, whole grain, protein. Bukod doon, stay active. Mag-exercise regularly para ma-burn yung mga calories at mapabilis yung metabolism ng katawan. Ano pa? Uh, i-manage po yung cravings. Okay, uh, mag, mag-create or maghanap ng mga alternatives na pwede ninyo, na activities or pagkain na pwede ninyong i-substitute sa, panin, sa sigarilyo. Katulad niyan, yung sugarless chewing gum, pag-inom ng tubig, or paggawa ng acti-, imbes na kayo manigarilyo, eh, uh, imbes na candy na matamis, yung chewing gum na lang na walang hindi matamis, or yung sugarless. Uminom, pag-inom ng maraming tubig tuwing kayo ay natutuksong manigarilyo, or gumawa ng mga hobby na kayo po ay mabibisi, katulad example, gardening, uh, pag-play ng music, pag-aaral ng music, or pag-aalaga ng pets, paglilinis ng bahay, pakikipagkaibigan, basta yung mga healthy habits po. And ano pa, ang pwede po natin gawin is seek support, makipag-usap, hindi talaga ninyo kaya yung mga uh, side effect ng pagtigil ng paninigarilyo kasi marami yan eh, uh, yung mga nicotine withdrawal symptoms. Makipag-usap po kayo sa mga doctor, counselor, at mga support groups o kaya sa mga Facebook groups ng mga tumitigil sa paninigarilyo para matulungan po nila kayo sa mga cravings at magkaroon kayo ng healthy lifestyle, or pwede rin kayong gumamit ng mga nicotine replacement therapy, N R T, patch, gums, lozenges, and para mabawasan yung mga simptomas. Okay po? And ganun din po para maiwasan po yung sobrang pagtaba.
Yan po ha, ulit ko po, ang pagtaba ay isang common na nangyayari sa mga tao after nilang tumigil sa paninigarilyo. Pero ito'y maiwasan, okay, yung sobrang magtaba. Okay, magkaroon lang po ng healthy habits, uh, humingi ng tulong o suporta sa kinaukulan, sa family, sa friends, sa mga doctors. And ayun po, um, tapos po kailangan maging healthy yung kinakain para mag-benefit po kayo. And keep quitting, and sana po ay matuloy-tuloy na ang inyong quitting journey. Maging, magkaroon po kayo ng malusog na pangatawan. Hanggang dito na lamang po and maraming salamat po. Bye-bye.